Breaking news mga tropa, ang Los Angeles Lakers ay pinapirma na ng kontrata si Alex Len, isang 7-foot na sentro para sa natitirang bahagi ng season. Ayon ito kay Shams Charania ng ESPN. Upang mapapirma nila itong si Alex Len ay tinanggal ng Lakers si Christian Wood, isang veteranong big man na hindi nakapaglaro mula noong Pebrero dahil sa iniindang injury sa kaliwang tuhod. Si Len ay naglaro ng 36 na games ngayong season para sa Sacramento Kings bago siya na-trade patungong Washington. Matapos siyang ma-waive sa isang 3-team trade, inaasahan niyang pipirma sa Indiana Pacers. Gayunpaman, nang hindi matuloy ang trade ng Lakers kay Mark Williams, nakita ni Len ang pagkakataong magkaroon ng playing time sa isang contender bilang backup ni Jaxson Hayes, ang bagong starting center ng koponan. Bagamat limitado ang kanyang minuto ngayong season, nag-a-average siya ng 1.4 points, 1.8 rebounds at 0.5 blocks. Isang dating lottery pick ng Phoenix Suns, si Len ay naglaro ng 680 na laro sa NBA bilang pangunahing backup center. Sa kanyang karera, nag-a-average siya ng 6.7 points, 5.3 rebounds at 0.9 blocks. Malaking bagay ang kanyang taas at depensa bilang insurance para sa Lakers, lalo na't si Hayes na lang ang tanging natural center sa kanilang roster. Gumagamit din ang Lakers ng small ball lineups at may dalawang two-way contract players sa posisyon nina Christian Koloko at Trey Jemison. Gayunpaman, hindi maaaring maglaro sa playoffs ang mga nasa two-way contracts. Sa pagkuha kay Len, mas lumalim ang frontcourt rotation ng Lakers habang patuloy silang lumalaban para sa mas mataas na pwesto sa Western Conference. Samantala, panalo nga kahapon ang Los Angeles Lakers matapos nilang dominahin ang Utah Jazz sa score na 132-113. Mula umpisa hanggang dulo, hindi pinaporma ng Lakers ang Jazz na hindi man lang nagawang mapababa ang 20-point lead sa buong laro. Dahil sa panalong ito, umakyat muli sa Western Conference standings ang Lakers na may 32-19 na record. Isa sa mga inaabangan sa laban na ito ay ang debut ng bagong star player ng team na si Luka Doncic na nagtala ng 14 points, 5 rebounds at 4 assists. Bagamat bago pa lang sa koponan, ipinakita na niya ang kanyang husay at versatility sa laro. Siyempre, hindi rin nagpahuli si Lebron James na muling nagpakitang gilas sa kanyang all-around performance na may 24 points, 7 rebounds at 8 assists. Malaking tulong din si Austin Reaves na may 22 points, 9 rebounds at 4 assists, pati na rin si Rui Hachimura na nagtala ng 21 points at 6 rebounds. Isa sa mga naging highlight din ng laban ay ang solidong laro ng two-way player na si Jordan Goodwin na nanguna sa bench scoring. Nagtapos siya na may 17 points, 8 rebounds at 2 steals sa loob ng 21 minutes. Napaka-efficient niya sa shooting na may 11 attempts mula sa field. Back-to-back solid games na ito para kay Goodwin matapos ang kanyang magandang debut laban sa Pacers kung saan gumawa siya ng 10 points at 4 rebounds. Dahil dito, marami sa Lakers fans at analysts ang naniniwalang dapat bigyan na si Goodwin ng guaranteed contract. Marami ang nagsasabing may hawig ang kanyang laro kay Max Christie kaya bagay siyang maging regular na bahagi ng rotation ng Lakers. Bukod sa kanyang husay sa opensa, solid din ang kanyang hustle at depensa na malaking bagay lalo na't nawala ang defensive guard ng Lakers na si Christie. Mukhang magandang addition sa bench si Goodwin. Abangan natin kung bibigyan siya ng Lakers ng mas malaking papel sa mga susunod na laro.